Narito ang mga nagbabagang issue ngayong Sabado. Rumespondeng fire volunteer group sa Tondo, binagsakan ng bintana sa fire truck. Content creator na nagpahilot sa nagpakilalang chiropractor, nasawi, panuntunan at posibleng pananagutan nito. Alamin, pagsisimula ng komosyon sa loob ng pampublikong transportasyon, labag sa batas. Iba't ibang batas na nilalabag ng ticket scalping. Alamin, parusa sa online piracy. Alamin, paglalagay ng plastic sa ilaw ng paninda sa palengke bilang pakulay, natuklasan sa Dagupan City. Illegal dismissal ng empleyado, ipinagbabawal. Pananagutan ng employer. Alamin, at PM is the key. Produktong walang price tag, ipinagbabawal. Parusa sa mga gagawa, alamin. At PM is the key. Produktong walang price tag, ipinagbabawal. Parusa sa mga gagawa, alamin. Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahantungan ng mga sangkot at may sala? Ang mga ipinagbabawal, ating bibigyang linaw. Ang mga karapatan, ating bibigyang kamalayan. Aalamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy! Bawal Yan! Ito ay bunsod ng naitalang 17 individual na ang kanilang naaresto.
Ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila.
Sa ang ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila.
Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala. Dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal. Dito sa Hoy, Bawal Yan!
Sa ating unang balita, madalas na laman ng balita ang Tondo lalo't karamihan sa mga kabahayan dito ay hindi lang magkakadikit-dikit kundi gawa rin sa light at flammable materials. Gaya noong Setyembre kung saan sumiklab at umakyat pa sa Task Force Bravo ang level ng sunog sa Happyland Barangay 105 sa Tondo, Maynila. Pero sa kasagsagan ng trahedya, napaulat na may natamo umano na bumagsak sa bintana ng fire truck ng mismong mga rumespondeng bombero. Ang pwedeng kaharaping kaso sa ganitong gawain, alamin sa ulat na ito. Sa gitna ng naglalagablab na apoy at nakakasulasok na usok, ang mabilis na responde ng mga bombero ang nagsisilbing sandigan ng publiko sa tuwing may sumisiklab na sunog sa mga kabahayan. Kaya't marami ang nabahala nang mapaulat na may intensyonal umanong namato sa bintana ng fire truck Ng mga rumespondeng bumbero sa sunog na sumiklab kamakailan sa Happyland Barangay 105 sa Tondo, Maynila. Bilang mga kagamitan ng gobyerno, ang paninira ng gamit ng Bureau of Fire Protection ay maituturing na paglabag sa ilalim ng Article 328 o Special Cases of Malicious Mischief ng Revised Penal Code, kung saan katumbas ito ng tangka ng suspect na harangin o iantala ang misyon ng mga bombero. Ang sinumang mapatutunayang namato ng fire truck ay posibleng patawan ng sagad na parusang minimum to medium prisyon koreksyonal o katumbas ng 6 na buwan hanggang 4 na taon at 2 buwan na pagkakabilanggo. Gayunman, posible namang mapanagot sa salang direct assault ang suspect sa ilalim ng RPC Article 148 kung sakali na tinamaan ng bato ay ang rumerespondeng bombero bilang person in authority. Katumbas nito ang parusa na medium at maximum sentence ng presyon koreksyonal o kulong ng 2 taon at 4 na buwan hanggang 6 na taon. May kasama rin itong multa na hindi lalampas sa 200,000 piso dahil maituturing na armas ang bato na ipinukol sa biktima. Posible ring bumaba ang sentensya kung walang armas na ginamit sa pananakit. Sa iba pang paksa, kamakailan ay napabalita ang pagkasawi ng isang content creator dahil sa impeksyon at komplikasyon dulot ng pagkabali ng buto nito na nag-uugnay sa kanyang balakang at hita. Ang itinuturong dahilan, ang pagpapahilot sa hindi umano lisensyadong chiropractor. Paalala ng otoridad, mag-ingat lalo't hindi lahat ng nauusong treatment sa social media ay maituturing na ligtas. Ang panuntunan sa pagsasagawa nito at ang maaaring pananagutan na nagpapanggap na chiropractor. Alamin sa report ni Dustin Bayog.
Noong Nobyembre nakaraang taon, nakaramdam ng pananakit ng likod ang content creator na si Leobert Mangubat Yurong. Kaya ito nagdesisyong magpahilot sa nagpakilalang umanong chiropractor sa social media. Makikita sa ipinost na video ang paghilot kay Yurong hanggang sa dumaing ito sa sakit matapos tila palagutukin ang bandang balakang nito. At sa halip na gumaling, dagdag disgrasya ang inabot ni Yurong na ilang araw matapos ang sesyon ay hindi na ito makalakad dahil sa tinamong fracture. 2 buwan na bedridden si Yurong at noong Enero 29 ay tuluyan na itong nasawi dahil daw sa komplikasyon at impeksyong natamo nito. Sa kabilang banda, ang naturang chiropractor ay wala pa rin inilalabas na pahayag. Ayon sa Republic Act No. 8423 o ang Traditional and Alternative Medicine Act, itinuturing ang chiropractic bilang isang uri ng alternative healthcare modalities o alternatibong paraan ng paggamot. Sa pamamagitan din ng batas na ito ay binuo rin ng Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare o PITAHC na siyang namamahala sa mga programa at polisiya patungkol sa alternative healthcare. Kabilang narito ang paggagawad ng National Certification of Chiropractic. Ayon sa PITAHC Circular No. 01 Series of 2010, ang chiropractic ay isang healthcare profession na tumutugon sa diagnosis, treatment, at prevention ng disorder sa ating mga ugat, muscles at buto.
Nakalagay din dito na hindi pinahintulutan mag-practice ng chiropractic ang isang tao kung hindi ito nakatapos ng chiropractic course, nakapasa sa certification examination, at hindi holder ng Certificate of Registration na ini-issue ng PITAC at ng Komite para sa Chiropractic. At kung ang hindi lisensyadong chiropractor ay magdudulot ng injury o pagkamatay, maaaring suriin kung nagkaroon ito ng criminal negligence o kapabayaan at maaaring maharap sa reckless imprudence resulting to physical injury o homicide na nakaayon sa Revised Penal Code. At kung sakali nagsagawa ito ng mga procedure na tanging mga medical professional lamang ang may otorisadong gawin, maaaring maharap ito sa Republic Act No. 2382 o ang Medical Act of 1959 sa ilalim ng Illegal Practice of Medicine na maaaring maharap sa multa ng 1,000 hanggang 10,000 piso. O kung walang kakayahang bayaran ng multa, ay maaaring makulong ng 1 taon hanggang 5 taon.
Samantala, viral kamakailan ang video ng dalawang babae na bagamat hindi kita sa kamera ay maririnig na nagsisigawan sa loob ng tren ng Light Rail Transit o LRT-1. Marami sa mga pasahero ang itinawa na lang ang sitwasyon. May ilan din na sinubukang awatin ang dalawa. Pero may mga sumakay din sa bangayan at kinantsawan pa na pagsasabungin ang dalawa sa susunod na istasyon. Wala mang paskil na nasaktan sa mga mananakay. Ito rin ay maituturing na public disturbance, bagay na labag sa batas. Narito ang report. Malaking ginhawa para sa maraming commuter sa Metro Manila ang pagsakay sa mga tren, lalo't di hamak na angat ito sa bilis kung ikukumpara sa ibang pampublikong transportasyon. Pero paano na lang kung ang ginhawang ito ay napalitan ng sakit sa ulo?
Tumigil ka na! Tumigil ka na! Ay! Tumigil ka na! Tulak kayong dalawa! Tama na! Alam mo pala, alam mo na sisiksikan yun ang napapansin ko. Yun ang napapansin ko, alam mo na sisiksikan. Ano nga yung nasisiksikan? Kaya kayo nag-away! Kawawa yung mga pumapasok! Kawawa!
Wala mang nasaktan sa komosyon at may ilan mang ginawang biro ang bangayan ng dalawang babae sa loob ng tren. Maituturing pa rin itong public disturbance, isang paglabag na pasok sa Article 153 ng Revised Penal Code. Halimbawa nito ang pagsisimula ng riot o anumang katulad na kaguluhan sa pampublikong lugar. Depende sa uri ng gulong nilikha, bigat ng sala at iba pang aggravating circumstances. Posibleng maparusahan ng may sala ng hindi bababa sa aresto mayor o kulong ng 1 hanggang 6 na buwan. At hindi rin lalampas sa prisyon koreksyonal o kulong ng aabot sa 6 na taon. Posible rin itong ihanay sa Article 155 o Alarms and Scandals sa ilalim pa rin ng RPC, kung saan pasok ang mas magagaan na kaso ng disruptive behavior. Katumbas ng paglabag dito ang parusang aresto menor o kulong ng 1 hanggang 30 araw o ng karampatang multa. Pero maliban sa RPC, posible ring mapatawan ng ibang disciplinary sanctions ang dalawang sangkot na babae sa video, alinsunod sa mga sariling patakaran ng Light Rail Manila Corporation ang pribadong operator ng LRT-1 na siyang may jurisdiksyon sa loob ng kanyang mga tren at istasyon. Sa usapang concerts, isang Pilipinas sa paboritong puntahang bansa ng mga international artists dahil sa pangmalakasang fans na hindi maitatanggi na malaki ang ambag sa isang matagumpay na concert experience. Ang problema, hindi lahat ng tunay na fans ay nakapanonood ng concert dahil sa panlalamang ng mga scalper. Ang siste, hahakutin nila ang mga tiket upang ipain at ibenta sa mga desperadong fans na mas mataas na halaga. Ang mga patong-patong na pananagutan sa mapapatunayang sangkot sa scalping. Alamin sa report ni Dustin Bayog.
Maituturing na blockbuster ang mga concert sa Pilipinas dahil sa bilis ma-sold out ng mga binebentang ticket. Ang problema, karamihan sa mga humakot ng ticket sa scalpers na hindi naman talaga fans at modus lamang upang pagkakitaan ng mga ticket sa mas mataas na halaga. Wala mang pambansang batas na direktang tumutugon dito, may ibang consumer-related laws itong nasasagasaan. Kabilang dito ang pagbabawal sa Deceptive Sales and Acts and Practices sa ilalim ng Consumer Act of the Philippines para sa mga scalper na ang modus ay tangay ng pera ng biktima kapalit ng pekeng ticket, bagay na pwedeng reklamo sa Department of Trade and Industry o DTI. Maituturing din ito paglabag sa Article 315 ng Revised Penal Code dahil pasok dito ang tatlong criteria ng kasong estafa. Kabilang dito ang panlilinlang, pinsala sa iba at kung ang pinsala ay direktang resulta ng panlilinlang. Halimbawa, peke ang binentang ticket kaya't nasayang lamang ang pera ng biktima. Batay sa probisyon ng RPC, pwedeng maparusa ng maximum prison correctional hanggang sa minimum period ng prison mayor kung naglalaro mula 12,000 hanggang 22,000 ang halagang na estafa. Para sa mga ticket na mas mababa sa 12,000 pero hindi bababa sa 200 pesos, posible patawan ng kulong ang suspect ng mula 6 na buwan hanggang 4 na taon at 2 buwan. Samantala, may ilang abogado rin na ginagamit ang anti-fixing law laban sa scalpers, lalo't nagsisilbi rin itong middleman sa pagbili at pagbenta ng ticket. Sa ngayon, may ilang ordinansa na sa bansa tulad sa Quezon City at Pasay City na ipinagbabawal ang ticket scalping.
Sa iba pang issue, maraming Pilipino ang mahilig manood ng palabas sa mga sinehan, lalo na kung ang bida rito ay ang kanilang mga iniidolo. Para sa ilan na nais namang makatipid sa mga pirated copy sa social media o anumang online space kumakapit upang mas madaling makapanood. Pero ang iligal na pagve-video ng palabas o pagpoproduce nito at pagpopost sa social media ay mahigpit na ipinagbabawal sa batas. Ang parusa sa tinatawag na online piracy. Alamin sa report na ito.
Minsan ba ay lumabas na rin sa feed mo ang mga link na magdadala sa'yo sa kopya ng isang palabas na pwedeng-pwede mo nang panoorin online habang pinapalabas pa ito sa mga sinehan? O hindi naman, iyong mga palabas na mapapanood lamang ng may subscription ay libre mo nang napapanood sa ilang mga piling website. Bagamat unti-unting nagiging tila normal na content at sistema sa digital age, ang mga gawaing ito ay mariing ipinagbabawal ng otoridad. Ang mga kopya kasi ng mga palabas na showing pa lamang ay tiyak walang pahintulot ng may-ari ng movie rights nito. Kaparehas lang ito ng sistema ng pagbebenta ng mga CD o DVD, laman ng mga nasabing palabas sa mga palengke at pamilihan. Mas pinadali lang ito ng teknolohiya dahil mapapanood na ito sa kanya-kanyang mga cellphone sa pamamagitan ng ilang mga site. Anuman ang paraan, ito ay pagnanakaw sa karapatan ng may-ari ng intellectual property ng mga nasabing materyales. Ang gawaing ito ay tinatawag na piracy at isang uri ng copyright infringement. Ayon sa batas, ang mga nag-ooperate ng ganitong site na nagpapalabas ng pirated materials ay maaaring makasuhan ng paglabag sa Republic Act 8293 o ang Intellectual Property Code of the Philippines. Maaari itong makulong ng 1 hanggang 3 taon at magbayad ng multa mula 50,000 hanggang 150,000 pesos para sa unang offense. 3 hanggang 6 na taong pagkakakulong naman at multa mula 150,000 hanggang 500,000 pesos ang ipapataw para sa ikalawang offense. Habang 6 hanggang 9 na taon na pagkakakulong at 500,000 hanggang 1.5 milyong piso na multa ang ipapataw sa may sala para sa ikatlo at mga susunod pang offenses. Sa issue naman mula sa ating mga probinsya, sa dami ng pwedeng pamiliang tindahan sa loob ng palengke, mahirap magdesisyon kung alin ang maituturing na best option. At dahil sa kompetisyong ito, nadiskubre kamakailan ang kakaibang modus ng ilang tindero sa Dagupan City, kung saan binabalutan ng plastik ang kanilang ilaw. Nang sa gayon ay magkakaroon ng ilusyon na fresh ang kanilang panindang karne. Ang buong detalye, tinutukan ni Dustin Bayog.
Sa harap ng nagmamahalang presyo ng bilihin ngayon sa merkado, kanya-kanya ng paraan ng mga consumer para makatipid at makasulit. Pero paano na lang kung ang seller mismo ang pasimuno ng pananamantala? Napaulat kasi kamakailan ng reklamo ng ilang meat vendors sa Dagupan City kaugnay ng paglalagay ng kanilang mga kapwa tindero-tindera ng dekolor na plastic sa mga bumbilya upang pagmukhaing fresh at mamula-mula makarne na kanilang ibinebenta. Ang gawaing ito ay malinaw na paglabag sa Article 15 ng Republic Act No. 7394 o ang Consumer Act of the Philippines na siyang pumoprotekta sa mga consumer mula sa deceptive, unfair at unconscionable sales act and practices na magaganap bago, habang at pagkatapos ng transaksyon. Sa kasong ito, hindi lang pinepeke ang estado ng karne, kundi intentional din umanong hinahalo ang frozen sa fresh goods.
Bagaman normal na kalakaran na umano ito sa mga vendor, hindi ito patas sa kaalaman at karapatan ng mga consumer na makapamili ng produktong akma sa kanyang hinahanap. Ang sino mang mapatutunayang lumabag sa mga probisyong ito ay maaaring patawan ng multang 500 hanggang 10,000 piso o kulong ng hindi bababa sa 5 buwan pero hindi lalagpas ng isang taon. Depende sa desisyon ng korte, posibleng parehong multa at kulong ang matanggap na sentensya ng akusado. Posible ring magpatupad ng karagdagang injunction ng korte laban sa offending party upang hindi na maulit ang krimen at magbigay ng karapatang danyos perwisyo mula sa insidente.
Samantala, isa sa pinagbabawal ng Labor Code of the Philippines ang hindi makatuwiran na pagtatanggal sa trabaho sa isang empleyado ng kanilang employer o kumpanya. Halimbawa nito ang hindi pagdaan sa tamang proseso o hindi pagbibigay sa empleyado ng kanilang pagkakamali kung bakit sila tinanggal sa trabaho. Ano-ano nga ba ang uri ng illegal dismissal ayon sa ating Labor Code? At ano ang maaaring makuha ng biktima kung sakaling mapatunayan ito? Alamin yan sa report ni Dustin Bayog.
Ang hindi makatiwiran na pagtanggal sa trabaho ay isa rin sa hinahadlangan ng umiiral na Labor Code of the Philippines para sa ating mga manggagawa ng bansa. Ito ay sang-ayon sa Article 279 ng Labor Code na dating Article 294 na tinatawag na Security of Tenure. Ipinagbabawal dito ang pagtanggal sa empleyado na walang pinatutunayang just cause o authorized causes for termination mula sa kanilang mga employer. Sa ilalim ng just cause, dapat mapatunayan ng employer na sapat ang dahilan upang matanggal sa trabaho ang isang empleyado base sa isinasaad sa Article 282 ng Labor Code. Gaya na lamang ng hindi angkop na pag-uugali o hindi pagsunod sa mga alintuntunin, pagpabaya sa kanyang trabaho, breach of trust, paggawa ng krimen laban sa employer at katrabaho kabilang kanilang pamilya at iba pa mga kaparehong dahilan. Samantala, ang authorized causes naman ay hindi dahil sa nagawa ng empleyado kung hindi ito ay kinakailangan gawin ng isang kumpanya. Halimbawa nito ang pagbabawas ng gastos ng kumpanya, redundancy, pag-install ng labor-saving devices, pagtigil ng operasyon o sakit na naayon sa sitwasyon. Kaugnay nito ay kinakailangan din ng employer na maglaan ng notice o tinatawag na twin notice rule para naman sa mga apektadong empleyado. Kung mapapatunayan naman na isang illegal dismissal ang ginawa ng isang employer, ay may karapatan ng biktima sa reinstatement o pagbalik sa trabaho, back wages o sahod sa panahong illegal itong tinanggal, at damages o danyos. At para naman sa mga nakaranas nito, ay maaari dumulog sa mga regional offices ng Department of Labor and Employment o DOLE upang maisapormal ang inyong reklamo.
At sa ating panghuling paksa, PM is the key. Isa ito sa mga linya na madalas i-reply ng mga seller sa mga interesadong bumili ng kanilang ibinebentang produkto. Ngunit, ayon sa batas, mali ito dahil karapatan ng mga mamimili na malaman ang tamang presyo ng mga produktong tinitinda at dapat bukas ito sa publiko. Ano nga ba ang parusa sa mga lumalabag dito? Alamin sa aking report.
Sa pagdagsa ng mga reseller, mapa-live selling man o mga closed group sa social media, mas pinadali na talaga ang pagsha-shopping para sa mga consumer na walang oras pumunta sa mall o mga pamilihan. Ngunit, dahil sa mas malayang transaksyon online, may kanya-kanyang paraan din ng mga online sellers sa pagbebenta ng kani-kanilang mga produkto. Isa na riyan ang pagpo-post nito kasama ang mga detalye na nais malaman ng mga potensyal na mamimili. Ngunit, madalas napupuna rito ay ang hindi pagsasama ng mga nagtitinda ng presyo ng mga produkto na kanilang pinopost. Alam ba ninyo na ipinagbabawal sa batas ang pagbebenta ng mga produkto na walang price tag? Nakasaad ito sa RA 7394 o ang Consumer Act of the Philippines. Ayon sa Article 81 o ang Price Tag Law Requirement, ang pagbebenta sa publiko ng walang price tag, label o anumang tanda na nagsasaad ng presyo ng produkto ay paglabag sa batas. Sakop ng artikulong ito ang lahat ng negosyo maski ang online. Kaya naman, ang mga katagang PM is the key na madalas nakasulat sa mga posts ay hindi pinapayagan. Required ang lahat ng business owners na ipaalam sa publiko ang presyong tunay, malinaw at updated. Gayun din sa mga pamilihan. Para sa mga produkto na masyadong maliit o hindi angkop na lagyan ng price tag dahil sa katangian nito, dapat ay maglagay pa rin ang may-ari ng listahan ng presyo na malapit sa produkto. Ang sinumang mahuling lumabag dito ay maaaring parusahan ng multa na hindi bababa sa 200 at hindi hihigit sa 5,000 piso. Maaari rin itong makulong ng 1 hanggang 6 na buwan. Maaari namang multa at pagkakakulong ang ipataw sa may sala. Depende sa desisyon ng korte. Tiyan ang mga balitang nakalap natin ngayong Sabado. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Mas palalawigin ang pagpapaalam ng inyong mga karapatan. Kaya kung may nakita pa kayong ipinagbabawal na akto, kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan! Muli ako po si Rose Babiera ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Ito ay bunsod ng naitalang 17 individual na ang kanilang naaresto.
Ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila.
Sa ang ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila.
Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala. Dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal dito sa Hoy, Bawal Yan!